Mga kaibigan, isang uh, magandang gabi ho sa ating lahat. Especially for those uh, followers natin, subscriber, followers natin dito sa TikTok and the uh, Facebook page. So our topic, mga kaibigan, is regarding doon sa uh, nangyayari sa ating buhay. Na kung saan uh, kalimitan ho sa atin, especially uh, dyan po tayo parang nagkakamali kasi nakatuon na lang tayo or we are focusing into financial aspect. At hindi natin nalalaman ang uh, limang aspeto ng buhay na kung saan ay kakailanganin natin yan para sa paglago, para sa kung sakaling mga tayo man ay yumayaman, no? No? Tayo man ay magiging uh, tungo sa uh, pagyaman, mga kaibigan, dapat maaalaman natin ito at malalaman natin ito. It is a, the first ay kailangan po natin yung uh, spiritual. Mao man yun ang pinakauna sa tao. So, kailangan ka, you have a connections and relationship to our uh, divine creator. Diba? Second is ang disiplina. Kasi ang paglago or pagyaman ng isang tao or anuman na uh, para po siya ay makapagtapos sa kanyang pag-aaral, kailangan po yan ng disiplina. Kasi nakadepende sa ugali ng tao ang paglago ng isang tao. No? Ang taong hindi makinig, hindi marunong makinig sa mga payo ng uh, ibang tao, walang patutunguhan kundi ang pagkaligaw ng kanilang mga buhay. Diba? Ang pangatlo, mga kaibigan, ito po yung tinatawag nating uh, respeto, no? Magkakaroon ho tayo ng uh, tamang respeto para po doon sa tinatawag nating uh, pag-angat ng ating buhay. Hindi natin makakamtan ang mga ganyang uh, uh, pangarap natin sa buhay kapag wala ho tayo sa tamang disiplina, sa tamang pag-ampo, ano, sa tamang respeto, sa tatlo na yan. At uh, pang-apat ho, mga kaibigan, at uh, kailangan natin may pasensya ho tayo. Kasi kailangan natin na mag-invest ng uh, malaking oras, mahabang panahon, para doon sa ating uh, tinatawag nating long term na mga pangangailangan sa buhay. If you want to be a successful uh, person In the coming years, kailangan ka magsikap. No? Kailangan ka humataw, kailangan ka magkayod. Huwag kang uh, puro parang, uh, parang spoon feeding na lang. Di ba? Yung panglima ho natin, kung nasa rurok na po tayo ng ating pangarap, huwag nating kalimutan po ang ating mga magulang. Kasi dyan po tayo uh, kumukuha ng lakas, kumukuha ng uh, panahon na kung saan maliit pa ho tayo, mga kaibigan. No? Huwag nating kakalimutan yan kasi minsan, no, nami-misinterpret ng ating mga uh, relatives, amigo, mga kaibigan, mga brothers and sisters, no? Pag tayo po ay nandito na sa ganitong estado ng buhay. Pero hindi nila alam, uh, nag, nag-antos ra diay ta, no? Yan po mga kaibigan, no? Uh, that we call success. No? Kailangan po natin ng success. Paano ba natin matatawag ang isang tao na magiging successful? Di ba? Yan po mga kaibigan. At paano ba natin bigyan ito ng uh, pansin para sa ating sarili, para sa ating buhay? Kailangan po natin uh, may masusing uh, tamang disiplina ho tayo, masusing uh, mga pag-aaral doon para ho tayo ay hindi maliligaw sa buhay. Yan lang ho mga kaibigan, no? Yung mga aspeto na yan, magagamit ho natin yan. Uh, wag lang tayong mapre-pressure doon sa pira na pira-pira. Kasi pag tayo po, if we work hard today, the money will follow, no? The money will follow. Kasi pag tayo po'y anak ng mahirap, kailangan po tayo magbabanat ng buto. Kailangan po tayo kumayod. Kasi ang taong uh, matalino, lahat po ng mga successful sa buong mundo mga kaibigan, ay hindi po yan matalino. No? Hindi po yan matalino. Uh, minsan pa nga eh, ang iba dyan ay laziness or meaning hindi mga masipag na tao. So yan po mga kaibigan, no, ang uh, kuhaan na to base. Mga bobo po, no, mga taong ganyan. Tinatawag nilang bobo, no? Huwag tayong masasaktan sa mga bobo na mga salita ibinabato sa atin. Kasi ang daming bobo na nararanasan kong mga salita.
Kasi I accept that kinds of words for me. Kasi totoo naman, hindi naman ako nakapag uh, kuha ng awards or mga honor during my elementary, high school at saka college. Nasa bubong mga tao po ang uh, madiskarte sa buhay. Ang uh, yumayaman sa buong mundo ng mga tao ay nasa mga bubo na tao.